Hi guys! For today's video is pupunta kami ngayon sa Drive and Dine sa Valenzuela sa factory outlet ng Nike dahil sale daw sila. Buy one take one, eight eight sale. So ayan na nga, diba? Mukhang totoo naman yung sale dahil ayan, dito pa lang is makikita mo na na napakaraming sasakyan na nagpupunta. Mukhang mahihirapan tayong mag-park. So, ayan. Ayan, napakaraming sasakyan. So, hahanap tayo ng mapaparkingan. Actually, second time na namin dito. So, nung first time, wala naman kami nabili kasi hindi naman siya sale. So, ngayon, kaya nagaya ako dito is titignan ko kung talagang sale siya na buy one take one daw. Bumaba na kami dito. So, habang naghahanap ng mapaparkingan si Jowa, mag-iikot-ikot na kami sa loob ng factory outlet. So, tara na guys, samahan nyo kaming umikot sa loob para mahaba-haba ang ating pag-iikot at nang marami-rami tayong makita. Ayun nga guys, sale ongoing. So, balita ko kasi na all apparel and shoes ang sale. So, tara, hanap tayo. Ayan ang haba ng pila na sa cashier. So, ang alam ko hanggang August eight ang sale nila. So, at ang sale nila na buy one take one sa mga sapatos, eh yun naka red box. Yung orange box naman is discounted price sila. Yan ang nabili ko dating six thousand plus, ngayon one seven na lang. Tapos na kaming makapili guys. So yon, puro buy one take one ang pinili namin kasi sabi ko sa kanila, pang buy one take one lang tayo. So ipipila na namin siya dahil napakahaba ng pila. Saka kasi gabi na rin. Nung mga time na yan, mga I think eight o'clock na yan. Si Jowa ang una naming pinapila dyan. Ayan, pangiti-ngiti pa at pakaway-kaway ka pa ha. Si Hana naman ang sumunod na pumila. Sabi ko sa kanya, palitan niya daddy niya kasi baka tuyuin dahil nga sa haba ng pila. Medyo malayo-layo pa rin kasi kami yan sa cashier. Yan, mahaba pa rin yung pila. Mga nine o'clock na yan. Si Shay naman na sumunod na pumila. Mga nine thirty na yan. Kaya mga gutom na rin kami. Pero matatapos na rin naman.
Ay, salamat, natapos din. Pero worth it naman. After one and a half hour na pagpila, makakakain na rin kami. Masasaya ang mga Junakis, may mga bagong sapatos. Masaya rin siyempre si Mami kasi nakatipid. Buy one take one ba naman? Eh si Daddy, masaya ba? Mukhang hindi ah. Huwag kang mag-alala. Pakakainin naman kita. Tara na.